Magkasamang magbabakasyon ang tatlong misis upang pansamantalang takasan ang mga problema nila sa buhay. Si Cecile ay ina ng dalawang teenager na anak at hindi naging madali ang buhay para sa kanya. Papunta sila sa kanyang vacation house para linisin ito at ibenta. Ang nagmamaneho ay si Elise, isang mapagmahal na ina na palaging nag-update sa kanyang anak na babae. Ang nasa passenger seat naman ay si Sonia, na baliw na baliw sa kalaguyo niyang si Pascal. Napansin ni Elise na may nakabuntot na sasakyan sa kanila, kaya sinabihan niya si Sonia na kunin ang manobela nang sa gayon ay maibandera niya ang kanyang dibdib sa labas. Agad nagsisi ang misis sa kanyang ginawa nang malamang pulis pala ang nakasunod sa kanila. Binawian ng lisensya si Elise at sumakay na lang sila ng taxi pauwi. Maya-maya ay nakarating sila sa bahay bakasyonan na tila ay ilang taon nang inabandona. Pag-akyat sa itaas ay nagulat ang tatlong misis nang makita ang isang malaking ibon na nakaupo sa isa sa mga silid. Kinabukasan ay sinimulan na nila ang paglilinis, ngunit nahihirapan pa rin silang paalisin ang ibon. Dahil sa pagod ay iminungkahi ni Elise na mag-sailing sila bukas. Kinabukasan habang naglalayag ang mga sexing misis ay napansin sila ng dalawang binata na sina Paul at Julian. Upang makuha ang kanilang atensyon ay itinapon ni Paul ang isang bata sa tubig, at nang lumingon ang tatlo ay hinubad ng binata ang kanyang damit, dahilan para maglaway ang tatlong ina. Iniligtas ni Paul ang bata, at lumapit naman sina Elise at Sonia upang kumustahin sila. Matapos makumpirma na ayos lang ang bata ay nagsimulang lumandi si Paul sa mga misis, at tila ay kinilig naman ang mga ito. Habang nasa baybayin ay nakita sila ng dating kaibigan ni Cecile na si Marie. Natutuwa siya na makitang muli si Cecile, at habang nag-uusap sila ay napansin ng mga misis ang makisig na si Thomas na nagja-jogging sa dalampasigan. Kaibigan ni Marie ang lalaki, kaya ipinakilala niya ito sa mga ginang. Nagsimulang lumandi ang dalawa sa kanya, ngunit sinira ni Cecile ang moment nang sabihin niyang delikado sa kanilang edad ang pagja-jogging ng tanghali. Nang gabing yon, pumunta ang dalawang misis sa isang bar. Nakonsensya si Sonia sa pag-iwan kay Cecile sa bahay, ngunit giit ni Elise na malamang ay tulog na siya ngayon. Lingid sa kanilang kaalaman, si Cecile ay magdamag na umiiyak habang nakikinig ng malungkot na musika at iniisip ang kanyang mister. Papasok na sina Sonia at Elise sa club nang pigilan sila ng masungit na si Luis, malamang dahil sa edad nila. Maya-maya ay dumating si Paul at ang kanyang mga kaibigan, at tinulungan nila ang mga misis na makapasok. Sa loob ay niyaya sila ni Elise na uminom, ngunit tugon ni Julian na hindi niya afford ang mga alak dito, at inamin naman ni Marcus na uminom sila bago pumasok. Bilang mga galanteng ina, nilibre nina Elise at Sonia ang mga binata ng alak. Maya-maya ay sumayaw sila sa dance floor kung saan nakipagpares ang mga binata sa mga hot mama. Pagkatapos sumayaw ay inanyayahan ni Julian ang mga misis sa isang after party, ngunit sinabi ng mga matatanda na uuwi na sila. Bago umuwi ay tumayo si Paul at mapusok na nakipaghalikan kay Elise. Pag-uwi ay nakita nina Elise at Sonia ang kanilang kaibigan na natutulog sa sahig at napapaligiran ng mga jigsaw puzzle. Tahimik na tumawa ang mga lasing na misis habang papunta sa kanilang kwarto.
Kinabukasan, pinanood nina Paul at Julian ang tatlong hot mama na naglalaro ng volleyball, subalit maya-maya ay sumali sa kanila si Thomas, dahilan para mainggit ang dalawa. Kalaunan ay sumama si Thomas sa bahay ni Cecile at sa kanilang pag-uusap ay unti-unting lumalabas ang masamang ugali ng mister. Maya-maya ay dumating ang mga binata, at nagulat si Cecile nang makitang lumaki na si Marcus. Inanyayahan niya ang mga ito na samahan sila sa hapunan, ngunit halatang hindi nasisiyahan rito si Thomas. Banayad niyang nilait ang mga binata dahil sa pagiging pulubi nila, at hindi ito nagustuhan ng lahat. Bago umalis ay muli niyang ininsulto sina Paul, ngunit agad sumabat si Elise para pahupain ang tensyon. Habang hinahatid sa labas ay sinabihan niya si Thomas na hindi niya gusto ang pagiging mapagmataas nito. Nang gabing yun ay nag-inuman sila habang nagtatawanan at nagkukwentuhan, lahat maliban kay Cecile. Hindi siya makarelate sa kanilang biruan, kaya tahimik na lang siyang umalis. Habang kausap niya ang anak sa telepono ay lumapit si Marcus upang itapon ang mga kahon ng pizza. Lumalabas na siya pala ang dating babysitter ng mga anak ni Cecile. Kalaunan ay pinagsaluhan nila ang isang bote ng alak habang naglalakad sa labas at inaalala ang nakaraan. Samantala, unti-unting nag-init ang mga katawan nina Paul at Elise, habang sa parehong silid ay nakaupo lang si Sonia sa sopa at naghihintay na kumilos si Julian. Maya-maya ay nakatanggap siya ng voice message mula sa kanyang kalaguyo na si Pascal. Nabalisa ang misis sa kanyang narinig, isang recording ng pakikipagtalik ni Pascal sa ibang babae. Umiyak si Sonia, habang si Cecile ay galit na galit na ininom ang alak diretso mula sa bote. Agad niyang sinabi na lalabas silang lahat para kumain ng ice cream. Dahil hating gabi na at sarado na ang mga tindahan ay binasag na lang ni Cecile ang isang freezer para makakuha ng isang tub ng ice cream. Bumalik siya sa kotse at ang lahat ay masaya na nagtungo sa beach. Dahil hindi sila kasya sa kotse ay kinailangang kandungin ni Julian si Sonia, at humantong ito sa hindi inaasahang pagputok ng kanyang pototoy. Para hindi mahalata ay pinakiusapan niya si Marcus na ihinto ang sasakyan, at lumabas siya kasama ang mga kaibigan. Napansin ng dalawa na basa ang kanyang pantalon, at agad nilang napagtanto ang nangyari. Tumuloy ang mga babae sa dagat, at doon ay nagpasya silang maghubad ng damit at mag-night swimming ng walang saplot. Subalit pagkatapos nito ay napagtanto ni Cecile na naiwan niya ang susi sa trunk, at hindi na niya ito mabuksan. Dahil walang choice ay pumasok na lang sila sa bubong ng kotse at doon nagpalipas ng gabi. Kinabukasan, habang nagja-jogging si Thomas ay nakita niya ang mga misis na natutulog ng walang saplot. Kahit galit pa si Elise sa kanya ay humingi siya ng tulong sa mister, at nagawa naman itong mabuksan ang trunk. Pagbalik sa bahay ay nataranta si Cecile sapagkat nawawala ang kanyang bracelet na may nakaukit na pangalan ng kanyang mister na si Lauren. Habang naghahanap ay nakatanggap si Elise ng isang malanding larawan mula kay Paul, kaya naman ng gabing yun ay pumunta siya sa bahay ng binata, kung saan ay pinagsaluhan nila ang isang mainit at maaksyong gabi. Kinabukasan, ibinahagi ni Paul ang kanyang wild na karanasan kasama ang hot mama, at mariin niyang sinabihan si Julian na sibakin na rin ito si Sonia. Maya-maya ay pumunta silang anim sa restaurant para kumain ulit ng ice cream, ngunit sinabi ng may-ari na may baliw na sumira ng kanyang freezer kagabi.
Hinahanap niya ang isang lalaki na nagngangalang Laurent dahil yun ang pangalang nakasulat sa bracelet na nakita niya sa freezer. Napagtanto ni Cecile na sa kanya ang bracelet na yon, ngunit pinili na lang niyang manahimik kaysa makulong. Nang maglaon ay sumali ang mga misis sa karera ng kabayo. Hinamon sila ng masungit na si Luis, at agad naman itong tinanggap ng tatlo. Sa pagsisimula ng karera, sinubukan ni Luis na mandaya sa pamamagitan ng pagsipa sa kabayo ni Sonia, subalit siya ang nahulog. Sa huli ay si Cecile ang nanalo sa karera, at tuwang-tuwa siyang binuhat ni Marcus. Pagkatapos nito ay tumungo ang mga misis sa bahay ng mga lalaki. Binanggit ni Sonia na pupunta siya ng Espanya bukas upang sundan ang kanyang kalaguyo, at na heartbroken dito si Julian. Sinubukan niyang halikan ng misis, ngunit umiwas ito. Nang maglaon ay umuwi ang mga babae, at habang naghahanda si Sonia para matulog ay umakyat si Julian sa kanyang kwarto para makasama siya sa huling pagkakataon. Maya-maya ay nakatanggap si Sonia ng text mula sa kasintahan, sinasabi na hindi matutuloy ang pagkikita nila sa Spain dahil kailangan niyang umuwi. Umiyak ng husto si Elise, at malumanay siyang kinomfort ni Julian. Biglang bumangon ang misis at hinalikan ang binata, hanggang sa nauwi sila sa isang romantikong bakbakan. Habang sina Paul at Elise ay nasa isang silid, at sina Julian at Sonia ay nasa kabila naman, si Cecile ay nasa sala lang at nagpalipas ng gabi na mag-isa. Kinabukasan, hindi sinasadyang nasagot ni Julian ang telepono ni Sonia sa pag-aakalang kanya ito. Nalaman ni Sonia na ang kanyang kalaguyo ang tumawag. Humingi ng tawad si Julian, ngunit ngumiti lang si Sonia at pumatong na naman siya sa binata. Ipinagmalaki na naman ni Paul ang matinding bakbakan nila ni Elise, ngunit hindi masyadong naniniwala dito si Marcus. Tinanong ni Paul si Julian kung kumusta naman sila kagabi ni Elise, ngunit ayaw itong pag-usapan ng binata dahil nirirespeto niya ang misis. Masayang naligo ang mga hot mama sa beach kasama ang mga binata nilang kalaguyo, maliban kay Cecile na naiwang mag-isa sa dalampasigan. Kalaunan ay sinamahan siya ni Marcus, ngunit nang sinubukan niyang makipag-usap ay pilit siyang pinapalayo ni Cecile. Sa kalaunan ay inamin ng misis na nahihiya siyang makita na kasama ang isang mas batang lalaki. Tugon ni Marcus na hindi mag-iisip ng masama ang mga tao dahil dalaga pa naman siya tingnan, at natawa na lang dito ang misis. Sinabi ni Sonia kay Elise na gusto niyang tapusin na ang relasyon nila ni Julian bago pa ito maging seryoso. Pinuntahan niya ang binata, ngunit nauwi lamang sila sa kantonan, at nakalimutan niya ang planong makipaghiwalay. Pagbalik sa bahay ay napansin nina Elise at Sonia ang bagong kwintas ni Cecile, at tugon ng misis na regalo ito mula kay Marcus. Tinukso siya ng mga kaibigan, ngunit iginiit ni Cecile na wala itong ibig sabihin. Maya-maya ay lumabas na naman sila ni Marcus para mag-shopping, at tila ay mas naging malapit na ang dalawa sa isa't isa. Samantala, inanyayahan ni Elise si Paul na sumama sa kanya sa Paris, ngunit tila nag-aalangan ang binata sa ideyang ito. Mas madalas na niyang tinitingnan ang kanyang telepono, at dito ay napagtanto ni Elise na excitement lang talaga ang habol ni Paul sa kanya. Nang maglaon ay nakita siya ni Sonia na umiiyak sa kusina, at kinomfort siya nito. Nagplano sina Sonia at Elise na magpa-party sa bahay bago ito ibenta ni Cecile. Habang naghahanda para sa party ay patuloy na nagpalitan ng malalanding tingin sina Cecile at Marcus.
Nang gabing yun ay nagsimula na ang party, at masaya ang lahat habang nagsasayawan, maliban kay Elise sapagkat nakita niya si Paul na nakikipaglandian sa ibang babae. Nang mapansin ni Sonia ang heartbroken niyang kaibigan ay napagtanto niya na hindi rin siya dapat umasa kay Julian. Sinabihan niya si Julian na hindi na nila maaaring ipagpatuloy ang kanilang relasyon, at labis na nasaktan dito ang binata. Nang maglaon ay tinapos na sa wakas ni Paul ang namamagitan sa kanila ni Elise. Inamin niya na hindi talaga para sa kanya ang isang seryosong relasyon, at ayaw niyang paasahin pa ng matagal ang misis. Masakit man ay tinanggap ito ni Elise, at pinagsaluhan nila ang isang huling yakap. Samantala, tuluyan ang nahulog ang loob nina Cecile at Marquez sa isa't isa, habang magiliw silang magkayakap sa romantikong sayaw. Kalaunan ay natagpuan ni Sonia si Julian sa dulo ng bangin, nagpaplano na tapusin ang kanyang buhay. Sinabi ng misis na tatalon siya kasama niya, ngunit nang aksidente siyang nadulas ay napilitang bumaba si Julian, at sabay silang umiyak habang magkayakap. Kinabukasan, ibinahagi ni Cecile na hindi na niya ibebenta ang bahay, at agad napagtanto ng kanyang mga kaibigan na doon na siya titira kasama si Marquez. Maya-maya ay lumabas ang malaking ibon sa kanyang silid, at sa wakas ay umalis na rin ito, marahil ay dahil alam niyang hindi na mag-iisa si Cecile. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.